Florinda po.
Oo.
Kanina pa ako dito, ma'am eh.
Dito na po, ma'am.
Wala ba kayong binigay na number sa ano, ma'am?
Ha?
Kanina pa kasi ako dito eh.
Ah.
Paikot-ikot lang ako sa...
Sabi niya tawagan ako, eh, wala nang tawag. Bitin mo?
Hmm.
Bigat yun ah.
Boss, excuse lang. Saan pwede mag-park?
Saan pupunta kayo?
Sa ano po? Assist Development.
Asisi?
Assisi ba yan? Assisi Development Foundation. Kasi sumasagot eh.
Kaming parking para sa mga ano dito, sir.
Wala ba? Hindi sumasagot eh. Pwede kaya sir patawagan sir? May ano ba kayo dyan sir? Contact sa kanila?
Wala rin.
Wala eh. Hindi sumasagot eh. Wala ba? Bad trip talaga. Hindi sumasagot. Ano? Hindi siya pick up. Ay, sumagot rin ng pick up. Ah, este. Ay, nako. Ay, delete. Isip. Bahala sa buhay niyo. Pasyal ko muna yung pansit nyo dahil hindi kayo sumasagot. Pasyal ko muna. Pasyal ko muna pansit nyo.
Ma'am?
Hello po.
Tumawag daw kayo kanina?
Opo, kanina pa po ako tumatawag eh. Kanina pa ako dito sa drop off eh. Yung mga number na bin yung mga number na binigay niyo po hindi po makontak eh.
Saan yan?
Dito po sa Ortigas, Strata.
Yung mga number? Ah.
Hindi po makontak lahat yung mga number na binigay niyo eh. Kanina pa po ako dito.
Sige, hanapin, ah, hanapin ko yung isang number ng isa, yung berde. Dali lang ah. The forward sir.
Pa-inform na rin po yung drop off ma'am. Kanina pa kasi ako dito. Tangina.
Ayop. Wala pa eh. Kanina pa ako dito eh.
Asisi yan, di ba?
C C.
Asisi?
Development. Pasuyo na lang, boss. Nandito na.
Anong tinda, sir?
Florinda po.
Oo.
Kanina pa ako dito, ma'am eh.
Dito na po, ma'am.
Wala ba kayong binigay na number sa ano, ma'am?
Ha?
Kanina pa kasi ako dito eh.
Ah.
Paikot-ikot lang ako sa...
Sabi niya tawagan ako. Wala namang tawag.
Ah, dalawa.
Mm-mm. Bitin mo?
Mm.
Bigat yun ah.
Sige, sige. Okay, ay.
Thank you, sir.
Thank you, sir.